Hinamon ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang mga tatakbo sa twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections na sumailalim sa drug test. Ayon sa kalihim, paraan ito upang mapatunayang malinis ang isang kandidato lalo na sa isyu ng paggamit o impluwensya ng iligal na droga.
Ngayon, may second one. Sige, next.
Dito rin anya masusukat ang sinseridad ng bawat politiko sa kanilang nais na serbisyo sa kanilang kabarangay.
Sana sa mga tatakbong barangay captain, ipakita ninyo na talagang kalaban nyo droga. Kayo maging ehemplo, mag-voluntary drug test kayo. And that will send a strong message to everyone.
Sa ngayon, paghimok lamang ang maaaring gawin ng D I L G dahil voluntaryo ang pagsasailalim sa drug test ng mga kandidato. Paglilinaw ng ahensya, sakaling ayaw sumailalim sa drug test ang isang kandidato, ay hindi nila maaaring pilitin ito dahil wala pang kautusan ng Commission on Elections o COMELEC ukol dito.
It is not a requirement to have a drug test. Definitely not a requirement by law, not a requirement by the COMELEC. Pero ako naman, dahil malaki, I mean, mal- hindi malaki, kundi problema natin ng drugs is a global problem.
Pero para sa ilan, pabor sila na sumalang sa drug test ang kanilang mga kandidato sa kanilang barangay. Ito ay para hindi naman nilang masayang ang kanilang mga boto.
Malaking importance siya for me kasi it, it's like, paano ba to? Yung patunayan mo na wala kang tinatago. Exactly. Yun yun. So, yeah, I agree to that. Kasi for us, required siya and required siya for all the workers in this country. So, it should be required for government officials as well.
Samantala, nauna na ring hinikayat ng Philippine National Police ang mga kandidato na magpa-drug test para maipakita sa mga botante na malinis sila at hindi gumagamit ng iligal na droga na matagal na rin kampanya ng pamahalaan, hindi lang sa mga politiko kundi maging sa lahat ng komunidad sa bansa. Katuwang ang P N P, halos sunod-sunod nga rin ang ginagawang paglulunsad ng D I L G sa kanilang BIDA program o Buhay Ingatan Droga'y Ayawan para himukin ang publiko na makiisa sa kampanya ng gobyerno na labanan ang iligal na droga para sa mas malinis at ligtas na henerasyon mula sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot.